Aking pamilya sa aking coach, sa Linian, kay Lolo, kag aking suporta.
Ilang taon nang may TB yung
Sa
Ah, isang taon na siya. So ngayon, nakakapag-isda pa, hindi na? Hindi na.
Anong pangalan ni lolo mo?
<laughs> Marianito Calzada Arceo.
Hmm.
Mabuti naman po kung madalas po nagsusuka po siya ng dugo.
Oo. Kung may mga mabubuting kalooban na gustong tumulong sa inyo na mabalik yung bangka nyo, eh, pwede mo ba silang hingian ng tulong? Sige lang. Para ma-post natin, para mabalik yung bangka ninyo. Sige na, sige na. Oh, ano lang natin na
Kung may susuporta po sa akin, magbibigay po sila. Ano po kasi bibigay ko sa aking pamilya para mabalik ang bangka namin.
Oo. Yun yung pang-araw-araw na nangingisda ni Papa mo, di ba? Oo, sige. Okay, thank you.